Sa year-end report po ng Department of Tourism, inuulat po ni Secretary Christina Gar- Garcia Frasco ang malaking kinita po ng ating turismo kumpara noong twenty twenty-three. At lumampas na raw po sa record-breaking na po natin noong twenty nineteen bago po tumigil ang uh, travel sanhi po ng COVID pandemic. Ayon sa survey rin po na ginaw na galing po sa World Travel Tourism Council, ayon po sa survey, sa ginagasta po ng bawat turista sa Southeast Asia, ang isa ang ang turista po ng Pilipinas ay gumagastos po ng hindi bababa po sa two thousand seventy-three dollars kada isa. Sa exchange rate po natin na fifty-eight kada isang dolyar, lagpas po yan ng one hundred twenty thousand ang ginagastos po ng isang turista na pumapasok po sa Pilipinas. Yan po ang average. Ha? So, so higit po sa kantidad o quantity, maganda po ang kalidad ng mga turistang dumarating po sa Pilipinas. Kaya mas malaki po ang income po ng mga in- stakeholders po natin sa tourism at mas maraming trabaho po ang naibibigay po sa mga Pilipino. Noong twenty nineteen, ang isang turista daw po ay nag-a-average lang po ng siyam na gabi na magstay dito sa Pilipinas. Pagdating po ng turismo po kasi travel, ano, gabi po ang bilangan, hindi araw. Dahil yan po binabayaran po nila sa hotel eh. Yung araw walang bayad. <laughs> Anyway, twenty nineteen, ang average po ng isang turista ay nine nights na tumitigil po sa Pilipinas. Ngayon daw po ay lumagpas na po sa labing isang gabi ang average ng isang turista na tumitira sa Pilipinas. Laking dagdag po yan, no? At mahigit kalahati po sa mga turista, no, seventy percent sa report po, ay mga balik turista. Mga dati na pong nakarating po dito at uh, bumabalik-balik po sa ating bansa dahil na- nakaranas po sila ng magandang experience. Epekto siguro po ito ng Love the Philippines. <laughs> Mas matagal na sila rito, mas galante sa gastos at bumabalik-balik pa. Yan po ang epekto yata ng Love the Philippines. Sa pagitan po ng Enero hanggang December fifteen, umakyat, umakyat ang revenue, ang mga kinita mula sa international visitors po natin sa seven hundred twelve billion pesos. nineteen percent po mas mataas kaysa noong twenty nineteen na six hundred billion. twenty nineteen po ginagamit po natin dahil ito po yung buong taon na walang pandemic kung saan marami po tayong nai-record na bisita.
Mula sa April twenty twenty-four Labor Force Survey, umaabot naman po sa sixteen point four million Pilipinos ang nabigyan po ng trabaho sa turismo. thirty-four percent po yan ng lahat po ng trabahong na-generate noong unang quarter po noong taon, noong April. Ano? Ganyan kalaki po ang impact ng turismo sa pagbibigay po ng pagkakakitaan sa ating mga kababayan. Sa nakaraang dalawang taon, kinilala ang Pilipinas bilang largest domestic uh, market sa Southeast Asia. At pinuri po ng World Travel and Tourism Council ang pagbangon po ng Pilipinas, pagbangon po ng domestic tourism mula po sa COVID pandemic. Lumabas sa World Travel and Tourism Council na Pilip- Pilipinas ang may pinakamalaking tourism market sa Southeast Asia ah, sa halagang fifty-two point four, fifty-two point one billion pesos o two point nine three, two point nine trillion pesos, fifty-two point one billion dollars pala noong twenty twenty-three. At tinatayang lalago pa po ito hanggang sixty-six point two billion dollars ngayong twenty twenty-four. So ayon po kay Secretary Frasco, lalo pang maaakit mga dayuhan na pumunta po sa Pilipinas dahil po sa pagkakapasa ng bagong batas na may kinalaman po sa V A T refund. Ito pong Republic Act one two zero seven nine, posibleng magkaroon po ng V A T refund ang isang turista kapag bumili po siya ng higit tatlong libong piso at uh, ilalabas po niya sa ating bansa sa loob po ng anim na pung araw pagkabili po niya. Dahil nga po dito sa batas na yan, inaasahang lalaki lalo ang gagastusin po ng mga turista po natin ng almost thirty percent ang itataas doon sa two thousand seventy-three dollars average. Yan po ang inaasahan po ni Secretary Frasco. Noong twenty twenty-three naman po, ano, maraming um, bilyon po ang ginasta sa invest sa tourism investment po natin para sa accommodation. Yung meron nga silang ginawang ano, Tourism Champions Challenge kung saan yung isang L G U uh, bibigyan, makakatanggap po silang two hundred fifty-five million pesos para po magtayo ng mga interpra-, uh, infrastructure sa ilalim po ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Isa nga rito yung binalita po na dati may sa Silaki Island, Bolinao, Pangasinan.
At uh, isa pong ginagawa po ngayon ng Department of Tourism ay yung pakikipag-ugnayan po nila sa Immigration at sa Department of Justice para magkaroon po ng Cruise Visa Waiver Program para po ang mga bisita pong nangga- nanggagaling sa pamamagitan po ng cruise ships, hindi na po sila mahirapang kumuha ng visa. At sa pamamagitan po yan, posibleng dumami po ang mga cruise ships na pupunta po dito sa bansa. Pero sa kabila po ng report ni Secretary Frasco, umani rin po ng batikos mula po sa mga kritiko dahil hindi umabot sa bilang ng turista na target po nila. seven point seven million ang kanilang target noong twenty twenty-four. Pero as of December fifteen, nung nakaraang buwan, ay nakapagtala lang po sila ng five point six four million. So malabong naabot itong seven point seven million. Hindi kumbinsido mga kritiko sa sinabi po ni Secretary Frasco sa impact po ng turismo dito sa ating bansa, lalo na sa palawakin ang mga turistang nanggagaling po nila, nanggagaling sa China. Eh, sinabi po nila, lampas pa po ang mga katabi nating bansa sa Southeast Asia pagdating po sa pag-akit po ng mga dayuhan turista. Pero hindi ho tama na isisi po lahat kay Secretary Frasco po yan. No? Dahil inaway natin ang China, di ba? At pinadala, kaya ang nangyari, pinadala po nila yung kanilang mga gastadorang turista galing China, eh, sa ibang bansa po nila pinapunta, di ba? Sa Europa, sa Korea, sa Japan, sa Thailand. Yung mga dati-rati po nating one point seven million na turista galing pong China, nawala po yan. Eh, lakas pa naman gumastos sa mga yan. So yung mga hotel at casino na dating pinupuntahan ng mga Chino, nagdurusa po yan mga bakanting kwarto at kanilang mga kainan na wala namang parokyano. Hindi ho kayang punuin yan galing po sa domestic tourism po natin. Eh hindi rin po maaliwalas ang ating mga airport, di ba? Yan, yan po ang unang sasalubong sa mga bisita. Sa kabila po ng mga press releases, ano, nabansagan po ang N A I A bilang world's worst airport sa anim na pong airport na pinag-aralan ng isang grupong Australiano. Itong taon na to, di ba, naranasan po natin yung mga nawawalang bagahe dahil sa mga pumalya po yung mga baggage handling system po natin. Nawalan rin po ng tubig ang mga kubeta sa isang terminal. So gaya nga ng sinabi po natin, walang mangyayari sa pang-aakit ng mga bisita na ginagawa po ng Department of Tourism kung ang tatamad po sa mga ating mga bisita ay ang world's worst airport na pinapatakbo po ng Department of Transportation.
Noong July twenty twenty-four, inilagay po ang Pilipinas na panglima sa listahan po ng mga riskiest cities in the world ayon po sa Forbes Advisor Magazine. Kung hindi maingay ang balitang yan dito sa atin, ano, tahimik po natin, eh yung balitang yan po ay headline material sa mga tourism industry po natin. Sa mga first-timer po na makakarinig po sa balitang yan, ay sino po ang maglalakas loob na pumunta at gumala sa ikalimang riskiest city in the world? Ito siguro yung dahilan kung bakit seventy percent po ng mga turismong, ng mga turistang dumating po sa atin ay mga balikbayan o mga repeaters o nakarating na po sila dati at naranasan na po nila, uh, pwede naman, masaya naman po dito. Tapos, isisisi po natin lahat yan kay Secretary Frasco dahil hindi umabot ng seven point seven million ang target po na turista. Ay kung maninisi po tayo, isama po natin lahat po ng may kinalaman para po hindi kaakit-akit ang pagpunta po dito sa Pilipinas. Para po maging tagumpay ang ating tourism program, hindi lang po yung D O T. Ah, anong madalas gamitin nila? Dapat whole government approach. Yung buong gobyerno po dapat nagtutulungan para po maabot ang uh, magandang program ng turismo. Sama-sama po yan. At uh, lalong-lalo na po itong Department of Transportation. Airport po, yung mga barko po na dinadaungan ng cruise ships. Yan po ang importanteng sasalubong sa mga ating mga turista. At yan, dapat pagbukas pa lang po ng pinto, mamamangha na sila, hindi yung madidisappoint.